Hey guys, kamusta? PapaDoms here. First of all, I wanna greet Antoinette Salumag, Kirk Tabanao, Rose Ann Santos, at Beverly Martin. Thank you very much for joining our question of the day last week. Walang forever. Yun yung sabi nila eh. Pero depende sa dalawang tao yan. Minsan may nagwo-work at kung minsan hindi. That's part of life. So ano nga ba yung sampung dahilan kung bakit nasisira ang isang relasyon? Number one, sobrang paggamit ng technology. Ito yung tipo ng isang tao na mas inuuna pa yung pagpe-Facebook, paglalaro ng games, o pagse-selfie kaysa yung mag-spend ng quality time kasama yung taong mahal niya.
Babe, kain na tayo.
Sige, mamaya.
Babe, kakatapos ko lang maligo.
Sarado ang pinto, may gagawin ako. Nagre-record ako eh. Number two, immature. Parte na ng isang relasyon yung tampuhan, gulo, at miscommunication. Hindi porket may konting away, hiwalay. Pagsubok lang yan para mas lalo kayong tumibay. Number three, masyadong nakakasakal. Ang pagsaselos, nilulugar yan. At importanteng may tiwala kayo sa isa't isa. Bakit mo nilike yung picture ni Kati? Siguro gusto mo siya, no? Magsama kayo. Ah, babe, si Kati. Anak ni Chupiping. Remember? Number four, Kuya Kim. Ito yung tipo ng karelasyon na alam niya ang lahat. Lagi siyang tama, hindi siya nagkakamali, at hindi rin siya nagsosorry. Number five, yung karelasyon mong si Professor X. Ito yung isa sa mga problema sa relasyon na may isang tao na masyadong controlling, kinokontrol niya yung isip mo, kinokontrol niya yung bawat kilos at ginagawa mo. Babe?
Hindi.
Ah, babe?
Hindi.
Nga pala, babe.
Hindi. To the capital H.
Babe, maglalaba na nga pala ako. Number six, tamad na garapata. Minsan sa isang relasyon, may mga taong walang gustong gawin, walang pangarap sa buhay at umaasa na lang palagi.
Walang trabaho, ayaw tumulong, at puro porma.
Number seven, pusong bato. Minsan kasi sa isang relasyon, may mga taong napaka-insensitive, walang pakialam at binabaliwala ka lang. Number eight, mga taong mahilig sa free taste.
Di ko rin maintindihan sa mga ibang tao minsan eh, no? Meron na ngang para sa kanila, pero naghahanap pa rin sila kung saan, saan. Number nine, walang chemistry. Minsan kasi sa isang relasyon parang pinagkasundo lang, sinubukan ng mahalin, at hindi talaga sila nagkakilala ng lubos. And number ten, wala nang pagmamahal. At yan po ang sampung dahilan kung bakit nasisira ang isang relasyon. Kung tatanungin ko kayo guys, ano ba yung mga number na na-experience nyo na noon? Please post your comments in the comment section below. At sa mga gusto nga palang ma-feature for our next video next week, simply answer our question of the day. Kung bibigyan ng title ng isang kanta ang love life mo ngayon, ano kaya ang title nito? Please post your comments in the comment section below. And again, this is PapaDoms saying peace and bye! Walang forever. Lahat sila manloloko. Pare-parehas lang sila. Eh kasi juicy. Kaya juicy.